Politika man o showbiz, ay magaling talaga si Arjo Atayde. Pero kung darating man ang panahon na kailangan niyang mamili ng isa lang, ang tanong, kung kayo ang papipiliin, ano ang mas pipiliin nyo para kay Arjo Atayde?
Debate ka na.
Pagiging politiko o pagiging artista?
Yes.
Wow, bongga naman ha. Ang ganda ng debate ngayon ha.
Ang ganda, di ba? Ang ganda ng debate. Ako nag-isip yun, ha?
Oo, ang talino ng pag-iisip ha.
Oh.
Oo.
Diba?
Siyempre, kailangan bonggang debate, no?
In fairness.
Kahit saan tayo mapapunta.
Oo. Oy, thank you sa mga bumabati sa kaarawan ko. Ang dami.
Yes, happy birthday, friendship. And of course, hello kay Rose Jason.
Oo. Thank you, Jelay. Thank you, Annalyn Fenisa, Lola Chikadora. Thank you, thank you, Kathleen Season.
Ha! Ha! Ha!
Oh, oh, Eileen Escopet.
Ha! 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 Ha!
Ano yon?
Hirap talaga ng life, di ba? Anyways, kung ako papipili, mas gusto ko para sa kanya ay maging isang aktor. Ganon. Kung ako si Arjo, ha, ang pipilian ko ay isang aktor.
<laughs> Mali!
<laughs> Comedy.
<laughs> Yes, no.
Anyway, gusto ko maging isang aktor kasi nakilala mo na ko nung una ay bilang isang aktor.
<laughs>
Si Arjo, ha, ako pipili ko maging aktor kasi hindi yung, kung natatandaan nyo, if I'm not mistaken, ha, nung hindi pa artista si Arjo, yung itong nanay niya si Ibyang, ay talagang kasama siya doon sa serye ni Judy Ann Santos sa Esperanza, kung natatandaan niyo, bilang nanay siya ni Judy.
Oo. Mm.
Eto na, yung script ng nanay niya, binabasa ko, acting-acting portion si Arjo, di ba? So, ang husay-husay niya talagang first love niya yung pag-acting, sabi niya, gusto ko rin maging artista gaya ng nanay ko. Kaya kung ako papipili niya between acting and politics, mas pipiliin ko, kung ako si Arjo, ang pag-artista, especially na kinikilala rin ang aking talent sa pag-arte sa ibang bansa. Dalawang acting award siya ang
Bilisan mo.
<laughs>
nakukuha ko bilang isang Arjo Atayde. Kaya artista pa rin pipiliin ko. Ikaw.
O, ikaw ano?
Oo, wala nang oras.
Go!
Hindi, depende ako.
Ay, depende
Ikaw muna.
Hindi yun na. Ikaw na ngayon politics.
ka, oo. O, ikaw, ako, politics na lang ako.
Ganun. Mali yun eh. Mali.
Ako na lang politics.
Oh, go! Live kasi. Live.
Oo.
Yes, ang politics na lang ang pipiliin ko kasi alam naman natin na kung hindi ako nagkakamali na it runs in their blood.
Yes. <laughs> Yes.
May mga politician din talaga na ano, relatives.
Lalo sa party Papa Art Atayde.
Oo, sa part ni, oo, sa side ni Papa Art, yung father ni Arjo. So parang feeling ko calling din niya eh, maging politiko, 'di ba? So parang ano, nandun naman ang puso niya para tumulong. So parang feeling ko bagay din naman sa kanya yung pagiging politician.
Correct.
Oo, ayun.
Yes.
Yes, oo.
Oo.
Yes!
Ako kahit saan siya papunta.
Oh, kahit saan.
Kung saan gusto niya.
Pwede siya.
Oo. Kung anong gusto niya, go!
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 Yon!
Kasi wala nang oras.